Teka lang, Jackie. Bakit mo tinapon yung lato-lato?
Kaya tinapon ko yun, Irish, para kung magsumbong sila, wala sila ebidensya.
Galing mo talaga, Jackie. Para kung magsumbong man sila sa nanay mo, wala sila makikita sa atin.
Ako pa, tara doon muna tayo sa amin. May makakain doon, tara na nga.
Tara. Uy, Jackie, saan ka pupunta?
Diyan lang, maghahanap ng asa rin.
Maganda yan. Parang kahapon lang, madami ka napaiyak na bata.
Siyempre, ako pa. O, sasama ka ba?
Oo, sasama ako.
Tara na nga. Teka lang, Irish! Meron na ako nakita nga asa rin. Si Kylie, kasi naglato-lato siya.
Oo nga, no, maganda yun. Tara na nga.
Kylie! Pwede bang patingin ng lato-lato mo? Kasi ang ganda eh.
Oo, eto Jackie oh.
Oo nga, Kylie, ang ganda. Irish, tignan mo nga kung maganda.
Oy, mga bata, okay lang ba kayo dyan? Lalo ikaw, Rocky.
Tay, may pagkain po ba tayo dyan? Kasi tayo nagugutom na kami ng kaibigan ko.
Oh, meron pa dyan pagkain. Pinagtira ko nga kayo eh. Sige, kumain na kayo.
Sige po, tay, kakain na kami.
Kuya Agustin, nandyan po ba yung asawa nyo?
Ay, wala rito. Bakit anong kailangan niyo sa asawa ko?
Eh, Kuya Agustin, yung anak niyo po, kinuha yung lato-lato ni Kylie.
Opo, Kuya Agustin, kinuha po ng anak nyo. Kuya Agustin, nandyan po ba si Jackie? Kukunin ko po yung lato-lato ko.
Oo, nandito si Jackie. Sasabihin ko na lang, Jackie, Jackie, lumabas ka nga rito. Kinuha mo na yung lato-lato ni Kylie.
Tay, bakit po?
Sabi ni Kylie, kinuha mo na yung lato-lato niya. Lumabas ka nga rito.
Tay, wala po akong kinukuha ng lato-lato. Nagsisinungaling lang po yan.
Jackie, sigurado ka ba na wala kang kinukuha lato-lato rito kay Kylie?
Opo, tay, sigurado po ako. Wala po akong kinukuha sa kanila.
Eh, ba't pupunta sila rito magsusumbong sa akin na kinuha mo na yung lato-lato nila?
Opo, tay, sigurado po ako. Wala po akong kinukuha. Sinungaling po yan.
Jackie, sigurado kayo wala kang kinukuha lato-lato kay Kylie. Po, Kylie, wala mo pala kinukuha lato-lato kay si Jackie. Mga nagsisinungaling pa kayo. Mga sinungaling kayo mga bata kayo ah.
Kuya Agustin, di po kami nagsisinungaling. Totoo po yung sinasabi namin. Diba, Naneng?
Oo, Kylie. Opo, Kuya Agustin, totoo po sinasabi ni Kylie. Jackie, balik mo na yung lato-lato ni Kylie.
Naning, Kylie, wala naman talaga kinukuha lato-lato yan ako sa inyo. Titigas naman ang ulo nyo. Magsiuwi na nga kayo.
Kuya Agustin, meron po silang kinukuha.
Wala naman talaga kinukuha sa inyo lato-lato yan ako eh. Sige na nga mga bata, magsiuwi na nga kayo ron.
Tara na nga, Naneng.
Okay, yung dalawa, kumain na kayo dun ulit para mamaya makapaglaro kayo.
Sige po, tay.
O, Ate Rosalie, saan ka pupunta?
Doon lang sa bahay nila, Jackie. Susumbong ko siya kasi nang-aasar siya.
Ako din, sasama din ako. Kasi kagahapon, kinuha din ni Jackie lato-lato ko. Pero hindi naniwala si Kuya Agustin, pinagalitan pa nga kami.
Ganun ba? Tara, sumbong natin si Jackie.
Tara.
Sakto, Irish, wala nag-aaral sa video game namin. Tay, pwede po ba kami mag-aro ni Irish sa video game natin?
O sige, maglaro kayo. Wala namang naglalaro.
Sige po, Tay, mag-aro na kami. Tara na, Irish.
O yan, sige, maglaro na kayo dyan.
Kuya Agustin, Kuya Agustin.
Bakit, Kylie? Ano problema nyo?
Kuya Agustin, yung anak ko po, grabe na po manlait. Yung kapit ko po yung kawali kaganina. Sabi niya po, singkulay ko na daw po. Tapos po nagsumbong po sa akin si Kylie. Inagaw po ni Jackie po yung lato-lato niya. Ayaw niyo po daw maniwala.
Rosalie, totoo ba yung sinasabi mo? Jackie, halika nga rito kayong dalawa, Irish. O Jackie, nagsusumbong sa akin si Rosalie. Pinagsasabihan mo, yung inaasar mo pa siya, yung kawali, kamukha niya raw yung kawali. Tapos yung lato-lato ni Kylie, kinuha mo pala talaga. Hindi mo binalik kay Kylie.
Tay, wag ka po maniwala dyan. Mga sinungaling po yan.
Opo, Kuya Agustin, wag po kayo maniwala dyan. Mga sinungaling po yan.
O Rosalie, ano ba pinagsusumbong mo sa akin? Hindi ka naman pala inaasar ng anak ko. Ano ba pinagsasabi niyo sa anak ko? Ginagawa niyo sinungaling to eh. Mag-iuwi na nga lang kayo.
Tito Agustin, totoo po yung sinasabi nila. Nakita ko po si Jackie, inaasar si Rosalie. Teka lang, Irish! Saan pala tayo pupunta?
Ah, sa Montebello na lang.
Tara na! Irish, si Rosalie, oh, may dalang kuwali. Tara, puntahan natin. Rosalie!
Bakit Irish? Bakit Jackie?
Wala lang! Nakita ko kasi yung kuwali mo. Ang itim, kagaya mo.
Nakakatawa naman yung sinabi mo, Jackie. Kakulay niya talaga yung kawali nila.
Grabe naman kayo manlait. Jackie, susumbong kita kay Kuya Agustin. Nalalait ka ng isang tao. Ano naman to kung kakulay ko tong kawali? Eh kayo ang dalawa eh. Ang pangit nga ng ugali nyo.
Masama nga ugali namin. Pero yan, kawali mo, maitim kasi gaya mo. Tara na nga, Irish! Rosalie, maitim! Rosalie, maitim! Rosalie, maitim!
Siya kayong kagahapon po. Totoo po yun. Kinuha po ni Jackie yung laruan ni Kylie. Jackie, ang ganda nga. Anong pwede natin gawin dito?
Eh ano pa, Irish? Siyempre, atin na yon.
Ala, Jackie, akin yan. Binilihan ng nanay ko.
Oo nga, Jackie. Ba't kukunin mo yan? Kay Kylie yan eh. Balik mo yan. Ano, nani? Babalik? Bakit? Sino ka ba? Kinuha na namin to, kaya amin na to. Kaya wala na kayong magagawa. Irish, tara na nga! Hoy, Jackie, balik niyo yan. Susumbong ka namin sa nanay mo. Jackie, balik niyo yan. Bilisan niyo. Pakialam namin. Magsumbong na kayo.
Tito Agustin, ang totoo po nagsisinungaling, yung anak niyo, si Jackie. Jackie, umamin ka na.
Kyle, totoo ba yung sinasabi mo?
Opo, Tito Agustin.
Oh, Jackie, pinsan mo na nagsasabi sa akin. Bakit mo naman ginagawa sa mga bata yon? Alam mo ba, Jackie, masama yung ginagawa mong yon. Dahil sa'yo, napapahamak ng dalawang to. Napapagalitan ko sila. Eh, totoo naman pala inaasar mo sila. Jackie, at totoo rin pala na kinuha mo yung lato-lato ni Kylie, saka si Rosalie. Sinasabihan mo maitim. Tapos napagsasabihan ko pa sila sinungaling. Buti na lang nakita ng pinsan mo na yung ginagawa mong kamalian. Ano ka bang bata ka? Ay, ikaw naman pala ang sinungaling. Tapos napapagalitan ko pa sila.
Tay, sorry po. Sana po mapatawad niyo na ako.
Huwag ka sa akin humingi ng sorry. Dito ka mangingi ng sorry sa mga inamak mo.
Rosalie, Kylie, sana mapatawad mo ako.
Oo, Jackie, mapapatawad kita. Basta wag mo nang uulitin mga sanang kapwa mo, ha.
Pangako, Rosalie, hindi na ako mangasal ng kapwa. Kylie, sa'yo din. Sana mapatawad mo na ako.
Oo, napapatawad na kita. Basta wag mo nang uulitin lahat ng ginawa mo ah.
Salamat, Kylie. Irish, ikaw din, nanghingi ka na ng sorry.
Rosalie, Kylie, sorry pala sa mga nagawa naming mali.
Oo, Irish, pinapatawad na kita. Basta wag mo na uulitin, ha.
Oo, pangako, Rosalie, di ko na ulitin. Maraming salamat at napatawad mo ako. Sa'yo din, Kylie, sana mapatawad mo ako. Oo, Irish, napapatawad na kita. Basta wag mo na ulitin lahat ng ginawa mong mali, ah. Oo.
Sa'yo din, Kuya Kyle, sorry ah. Pangako, hindi ko na ulitin yung mga ginawa ko. Oo, Jackie, wag mo nang uulitin kasi masama yon. Oo, Kuya Kyle, hindi ko na ulitin.
O paano yan? Magbati-bati na kaya. Huwag na kayo mag-aaway-away ha.
Opo, Tay, Kylie, Rosalie, pwede ba tayo maging kaibigan?
Oo naman.
Eh, paano ba yan? Best friend forever? Best friend forever!
Best friend forever!